Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Kung wala ang pusa, nagsasayahan ang mga daga. Ang kasabihang ito ay alam ng bawat isa sa atin. At tungkol sa Israel, ang mga hukom ay ginamit ng Diyos upang panatilihin ang katwiran sa bayan. Ngunit sa panahong ang mga hukom ay namatay, namamatay rin ang katapatan ng bayan sa Diyos. Ito ang katotohanang patuloy nating makikita sa ikalabing pito hanggang ikadalawamput isang kabanata ng hukom. Dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Kamusta po kayo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan? Nawa ay nasa maayos po kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli ang iyong kaibigan, Pastor Dana Bangko. Samahan po ninyo ako muli at tayo ay mag-aral ng banal na salita ng Panginoon. Nasa huling mga kabanata na po tayo sa Aklat ng Hukom. Patuloy po nating tatalakayin ang mga kabanatang labing pito hanggang dalawampu at isa. Sa pambungad ng ating pag-aaral ay tinalakay po natin ang ilan sa mga mahalagang pangyayari sa aklat na ito. Higit sa lahat, ang paulit-ulit na paghihimagsik ng mga Israelita laban sa Diyos. Nagsimula sila na taglay ang mga pagpapala ng Diyos. Sila ay sumamba at naglilingkod sa Diyos. Pagkaraan ng ilang panahon ng paglilingkod, sila naman ay tumalikod sa Diyos at gumawa ng kasamaan. Sinunod nila ang kanilang sariling pamamaraan. Dahil dito, ibinigay sila ng Diyos sa mga kaaway at naging alipin. Sa panahon ng kanilang pagkakaalipin, tumatawag at humihingi sila ng tulong sa Diyos. Sila'y nagsisi at nagbalik loob sa Panginoon. Dahil dito, ang Panginoon ay nagtalaga ng mga hukom na mamumuno sa kanila at hanguin sa pagkakaalipin. Nang mangyari ito, ang bansang Israel ay muling nakadama ng mga pagpapala ng Diyos at sila'y nagpatuloy sa paglilingkod. Nang ang lahat ng bagay ay nasa kaayusan na, muli silang bumalik sa pagkakasala at tumalikod sa Diyos. Sa kabuuan, ang bansang Israel ay pitong ulit na tumalikod sa Diyos. Ngayon ay babalikan natin at iisa-isahin natin ang dahilan ng kanilang pagbagsak. Una, ang pagtalikod sa paglilingkod at pagsamba sa tunay na Diyos. Ikalawa, kapabayaan sa kanilang pamumuhay na may kabanalan. At ikatlo, walang kaayusan at puno ng kaguluhan sa politikal na pamamalakad. Sa templo nagsimula ang kaguluhan at ito ay umabot sa kanilang mga tahanan at sa huli ay lumaganap sa kanilang bansa.
Sa ganitong paraan, bumabagsak ang isang bansa. Ang pagtalikod sa Diyos ng bansang Israel na binanggit sa mga kabanata labing pito hanggang dalawamput isa ay nagsimula sa lipi ni Dan. Ito'y dahil sa paghahangad nila na lumawak ang nasasakupan nilang lupain. Ang kanilang paghahangad ay nagbunga ng pagsamba sa mga Diyos-Diyusan. Ang pagsamba sa mga Diyos-Diyusan ay nagsimula sa tahanan ni Mika at ng kanyang ina. Ang saserdote na inupahan ni Mika upang mangalaga sa kanyang mga Diyos-Diyosan ay nagpayo sa lipi ni Dan na magpatuloy sa makasarili nilang hangarin. Basahin natin ang una hanggang ikalawang talata ng Kabanata labimpito. Ganito ang sinasabi: Sa kaburulan ng Ephraim ay may nakatirang isang tao na Mikaya ang pangalan. Minsan, sinabi niya sa kanyang ina, nang mawala ang isang libo at isang daan ninyong pilak, narinig kong sinumpa ninyo ang nagnakaw. Ako po ang kumuha. Heto po, isinasauli ko na sa inyo. Pagtanggap sa mga pilak, sinabi ng ina, pagpalain ka ni Yahweh, anak ko. Si Mikaya ay halimbawa ng isang anak na lumaki sa layaw. Siya ay malapit sa kanyang ina. Alam niya na nag-iimpok ng pera ang kanyang ina at kanyang ninakaw. At dahil sa hindi alam ng kanyang ina kung sino ang nagnakaw, kaya ipinasya nitong sumpain ang kumuha ng kanyang salapi. Ang sumpang ito ay narinig ni Mikaya, kaya inamin niya na siya ang nagnakaw. Sa halip na pagalitan at parusahan ng ina si Mikaya, sinabihan pa niya ito na pagpalain siya ng Diyos. Ano naman ang ginawa ng ina ni Mikaya matapos na maibalik sa kanya ang ninakaw na pera? Ganito ang mababasa natin sa ikatatlo hanggang apat na talata. Ang mga pilak na ito ay ihahandog ko kay Yahweh upang gawing imahen para sa aking anak. Kaya nga po, ibinabalik ko sa inyo, tugon ni Mikaya. Nang ibalik ni Mikaya ang pilak ng kanyang ina, kinuha nito ang dalawang daan at ibinigay sa isang platero upang gawing imahen. Pagkayari, inilagay niya ito sa bahay ni Mika. Nang isauli ni Mikaya ang salapi, nagpasya ang kanyang ina na ihandog ang pera sa Diyos upang ipagawa ng imahen. Malinaw na ipinapakita nito na sila ay walang ganap na kaunawaan tungkol sa kabanalan ng Diyos. Tuluyan na ngang bumulusok ang kanilang buhay espiritual at hayagang sumamba sa mga Diyos-Diyusan. Ngayon ay marami rin ang ganitong mananampalataya. Sila'y magkakaloob sa Diyos, subalit nais nilang gamitin ang kanilang kaloob sa mga sosyalang gawain ng simbahan. Sa halip na magamit ng ayon sa pangangailangan sa ministeryo, nauwi lamang ang sinasabi nilang kaloob sa Panginoon sa bagay na makapagpapasaya sa kanilang sarili.
Nang mayari na ang imahen, inilagay sa bahay ni Mikaya at ipinagpagawa ng dambana. Upang maging makatotohanan ang kanilang pagsamba sa Diyos-Diyusan, itinalaga niya ang anak bilang saserdote. At hindi nagtagal, siya'y kumuha din ng upahang Levita na mangangasiwa sa dambana bilang saserdote. Ganito ang mababasa natin sa ikalima hanggang labing tatlo. Si Mikaya ay may sariling dambana. Mayroon din siyang iba't ibang Diyos-Diyusan at ang saserdote niya ay isa sa kanyang mga anak. Nang panahong iyon, walang hari ang Israel, kaya malayang nagagawa ninuman ang kanilang maibigan. Samantala sa Bethlehem, sa Huda ay may isang kabataang Levita. Isang araw, umalis ito at naghanap ng tirahan sa ibang lugar. Sa kanyang paglalakbay, nadaan siya sa bahay ni Mikaya sa kaburulan ng Ephraim. Tinanong siya nito, "Taga saan ka?" "Ako po'y buhat sa Bethlehem, Huda, at isang Levita." "Naghahanap po ako ng matitirhan," sagot niya. Sinabi ni Mikaya, "Kung gayon, dito ka na. Ikaw ang gagawin kong tagapayo at saserdote. Bibigyan kita ng sampung pirasong pilak taon-taon bukod sa damit at pagkain." Pumayag ang Levita sa alok ni Mikaya at siya'y itinuring nitong parang tunay na anak. Itinalaga siya bilang saserdote at doon pinatira. Sinabi ni Mikaya, "Ngayon, natitiyak kong ako'y pagpapalain ni Yahweh pagkat mayroon na akong isang saserdoteng Levita." Si Mikaya ay isang deboto ng mga Diyos-Diyusan. Sa katunayan, mayroon siyang sariling dambana para sa lahat ng kanyang imahen. Gumawa rin siya ng epod at terapim upang makumpleto ang dambana. Itinalaga din niya bilang saserdote ang isa sa kanyang mga anak. Tunay nga na sila'y nasa kalagayan na magagawa nila ang anuman na kanilang maibigan. Samantala, parang sinasadya ng pagkakataon na may dumating na isang kabataang Levita na naghahanap ng matitirhan. Nakita ni Mikaya ang magandang pagkakataon upang maging lubos na kapani-paniwala ang kanyang dambana. Kaya hindi siya nagdalawang isip na kunin at upahan ang Levita na maging saserdote at tagapangasiwa ng kanyang dambana. Katulad ng Levitang ito ang isang bayaran na manggagawa ng iglesia. Binabayaran siya upang maging utusan at katulong. Hindi lamang sa Kabanata labing pito nagwakas ang kanilang pagkahumaling sa pagsamba sa mga Diyos-Diyusan. Sa halip, ito'y nagpatuloy hanggang sa Kabanata labing walo Sa katunayan, maging ang lipi ni Dan ay sumunod din sa pagsamba sa mga Diyos-Diyusan ni Mikaya. Ganito ang mababasa natin sa una hanggang ika-anim na talata. Wala ngang hari noon ang Israel. Ang angkan ni Dan ay kasalukuyang naghahanap ng lugar na matitirhan. Wala silang tirahan noon pagkat wala pa silang natatanggap na mana, kaya't pumili sila ng limang pangunahin sa kanilang lahat. Ang limang inutusan ay nagpunta sa lugar ni Mikaya at sa bahay nito'y tumuloy. Samantalang naroon sila, nakilala nila ang Levita na kasama ni Mikaya dahil sa punto ng salita nito. Kaya tinanong nila ito, bakit ka narito? Sino ang nagdala sa iyo rito? At anong ginagawa mo rito? Nagtatrabaho ako kay Mikaya bilang saserdote, sagot niya. Sinabi nila sa kanya, kung gayon, isangguni mo sa Diyos kung magtatagumpay kami sa lakad naming ito. Sinabi ng Levita, huwag kayong mag-alala. Pinapatnubayan kayo ni Yahweh sa lakad ninyo. Ang lima ay nagpatuloy sa kanilang lakad at nakarating sa Lais. Nakita nilang tahimik doon. Panatag ang loob ng mga taga roon, payapa at sapat sa lahat ng pangangailangan. Ang lugar na iyon ay malayo sa mga Sidonyo at walang pakikiugnay sa ibang tao. Nang mga panahong iyon, nasasakop ng makapangyarihang bansang Pilisteo ang lugar na kinalalagyan ng lipi ni Dan. Kaya ang kanilang pakiramdam ay kailangan nilang lisanin ang lugar at humanap ng panibagong lupain na matitirhan. Isang lupaing malayo sa kaguluhan. Noong mga panahong ding iyon ay walang hari ang Israel, walang namumuno sa kanila. Iyon ang mga panahon na laganap ang labis na kalituhan. Sa pasimula pa lamang ng pagsakop ng mga Israelita sa lupang pangako, ay hindi na nagkaroon ng pag-aaring lupain ang lipi ni Dan. Kaya nga, sila'y nanirahan sa mga matataas na bahagi ng lupain ng Kanaan. Sa paglipas ng panahon, lalo pang lumaki ang kanilang lipi. Sa paglaki ng kanilang lipi, kasabay nito ang pangangailangan nila ng mas malawak na lupaing matitirhan. Kaya nagpasya silang magsugo ng limang kalalakihan upang humanap ng lupaing maaari nilang tirhan. Sa panahon ng kanilang paglalakbay, sila'y napadpad sa tahanan ni Mikaya. Doon nila nakatagpo ang isang Levita na bayarang saserdote ni Mikaya. Nang malaman nilang ito'y isang Levita, pinakiusapan nila ang lalaki na kung maaari ay sumangguni sa Diyos upang malaman nila kung magiging matagumpay ang kanilang paghahanap ng lupain.
Sa pagnanais naman ng Levita na mapanatili ang paniniwala sa kanya na siya ay tunay na saserdote, kaya binigyan niya ng huwad na katiyakan ang mga lalaki ng Dan na sila'y magtatagumpay dahil papatnubayan sila ng Diyos. Tunay na ang panahong iyon ay panahon ng mga huwad na katiyakan, pagkalito at kasakiman na siyang palatandaan ng pagtalikod sa Diyos. Ngayon, marami ang nasa kalayaan ng pagtalikod sa Diyos dahil ang mga palatandaan nito ay laganap sa ating tahanan, mga simbahan at sa ating pamahalaan. Hanggat hindi tayo nagbabalik at nagpapasakop sa kalooban ng Diyos, hindi tayo makakalaya sa pagkakaalipin ng maling paniniwala at mga makasanlibutang gawain. Sa sulat ni Pablo sa mga taga-Roma labindalawa talata isa, kaya nga, mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y namamanhik sa inyo. Ialay ninyo ang inyong sarili bilang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Kanya. Ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. Samantala, sa ikalabing siyam na kabanata ay masasaksihan natin ang dahilan ng digmaan sa pagitan ng labing isang lipi laban sa lipi ni Benjamin. Nangyari ito dahil sa karumal-dumal na ginawang pag-aabuso ng mga lalaki ng Benjamita sa isang asawa ng Levita. Sa pagkakataong ito, makikita natin ang tuluyang pagbagsak ng moralidad sa lipi ni Benjamin dahil sa kanilang pagtalikod sa Diyos. Sa digmaang ito ng mga lipi, halos maubos ang lipi ni Benjamin. Ganito ang mababasa natin sa una at ikalawang talata. Walang hari ang Israel noon. May isang Levita sa liblib na dako ng kaburulan ng Ephraim na nakisama sa isang babaeng taga Bethlehem ng Huda. Ang babae ay hindi naging tapat sa asawa. Iniwan siya at nagbalik sa tahanan ng ama sa Bethlehem. Ang dalawang naunang talata na ating binasa ay magbibigay sa ating kaalaman sa buhay ng mga anak ni Israel sa panahong iyon. At ito ay isang napakagandang halimbawa at paglalarawan ng sinasabi sa aklat ng Roma Kabanata isa hanggang tatlo. Iisipin mo ba na ang isang lingkod ng Diyos na katulad ng Levitang ito ay magkaroon ng asawang bayaran at mangangalunya? At ito ang naging madalas nilang hindi pagkakaunawaan. Ang madalas nilang pag-aaway ay naging dahilan na umuwi ang babae sa Bethlehem sa tahanan ng kanyang mga magulang.
Hindi naman natiis ng Levita ang kanyang asawa, kaya pagkaraan ng apat na buwan, sinundan niya sa Bethlehem upang pakiusapan na muli silang magsama. Pagdating sa Bethlehem, malugod naman siyang tinanggap ng ama ng babae, kaya't nanatili roon ang Levita ng ilang araw. Matapos ang kanyang pananatili, naglakbay na pauwi ng Ephraim ang Levita kasama ang kanyang asawa. Inabutan na sila ng dilim sa paglalakbay, kaya pinasya nilang magpalipas ng gabi sa Gabaa, lunsod ng Benjamita. May isang matanda sa lunsod na iyon ang nagmagandang loob na nagpatuloy sa kanila sa kanyang tahanan. Habang sila'y kumakain, may ilang kalalakihang Benjamita ang bigla na lamang kumalampag sa pintuan ng bahay ng matanda. Hinihingi nila ang Levita na ibigay sa kanila upang sipingan. Ngunit sa halip na lumabas ang Levita, ang kanyang asawa ang ibinigay sa mga lalaki. Kaya naman, magdamag nilang hinalay ang babae. Ito ang naging dahilan ng kanyang kamatayan. Ang karumaldumal na gawaing ito'y laganap na rin ngayon sa bawat sulok ng lipunan at maging sa loob ng maraming tahanan. Ang masamang gawaing ito'y nangyayari sa araw-araw. Nang mamatay ang asawa ng Levita, kanya itong iniuwi. Pagdating sa kanyang tahanan, pinagputol-putol niya sa labing dalawang piraso ang katawan ng babae at ipinadala sa bawat lipi. At nang siya ay tanungin ng mga nagngangalit na mga Israelita, isinalaysay niya ang buong pangyayari. At saka iniwan sa kamay ng mga lipi ang kahatulan sa kanyang naranasan na kasamaan sa kamay ng mga Benjamita. Ang naging tugon at pagpapasya ng mga lipi ni Israel sa pangyayari ay matatagpuan natin sa ikadalawampu at dalawamput isang kabanata. Ganito ang mababasa natin sa una hanggang ikadalawang talata at sa ikalabing-anim na talata. Ang mga Israelita mula sa Dan sa gawing hilaga hanggang sa Beersheba sa timog at mula sa Galaad sa silangan ay nagtipon-tipon sa Mispa sa harapan ni Yahweh, kasama ang mga pinuno ng bawat lipi. Lahat-lahat ay umabot ng apat na raang libo. Bagamat marami ang bilang ng mga mandirigma ng Israel, hindi rin naman palalamang ang lipi ni Benjamin. Ang liping ito ay isa sa may pinakamaraming kalalakihan at mandirigma. Sa katunayan, mayroon pa silang mga pangunahing mandirigma na ang tanging sandata ay pawang mga tirador lamang. Ganito ang mababasa natin sa ikalabing anim na talata.
Sa kabuuan ay kabilang ang pitong daang piling kawal na pawang kaliwete at kayang-kayang patamaan ng tirador ang hibla ng buhok. Ang tanong, nagapi ba ng mga ibang lipi ang lipi ni Benjamin? Sa unang labanan, bagamat sila'y sumangguni sa Diyos at nagbigay ang Diyos sa kanila ng katiyakang tatalunin ang Benjamita, hindi pa rin nagkaroon ng katuparan sa unang pakipagdigma nila. Sa madaling salita, mas nalagasan pa sila kaysa sa mga Benjamita sa unang sagupaan. Ngunit hindi pa rin nasiraan ng loob ang mga Israelita at muli silang sumangguni sa Diyos. Muli silang binigyan ng katiyakan ng Diyos na magagapi nila ang mga Benjamita, kaya muli silang sumalakay. Subalit katulad ng naunang sagupaan, sila'y nagapi ng mga Benjamita at marami ang namatay sa kanila. Tumangis ang mga Israelita sa dambana ng Diyos at sa huling pagkakataon, sila'y muling sumangguni sa Diyos. Muling sinabi ng Diyos na may katiyakan. Sa pagkakataong iyon, nagapi nila ang mga Benjamita. Nagapi ng mga Israelita ang mga Benjamita sapagkat niloob ng Diyos. Ito ang naging kaparusahan ng Diyos sa kanila dahil sa kanilang kasamaan. Ang huling kabanata sa Aklat ng Mga Hukom ay tumatalakay sa pagtangis ng Israel sa nalagas nilang lipi, ang mga Benjamita. Ang pagkapatay sa maraming Benjamita ay nagbigay ng panibagong suliranin. Halos ang buong lipi ni Benjamin ay napatay sa labanan at ang ibang lipi ay gumawa ng pangako na hindi na nila hahayaan na makapag-asawa ng mga Benjamita ang kanilang mga anak na babae. Napanatili at muling dumami ang lipi ng mga Benjamita bago magkaroon ng labanan sa gitna ng mga Benjamita at ng ibang lipi. Gumawa sila ng isang tipan. Sinabi nila na sinumang ayaw at hindi pupunta sa Mispa upang makidigma sa mga Benjamita ay papatayin. Pagkatapos ng labanan, natuklasan nila na ang mga kalalakihan ng Jabes Gilead ay hindi tumupad sa kasunduan. Dahil dito, nagsugo sila ng labing dalawang libong mandirigma upang patayin ang mga kalalakihan ng Jabes. Matapos ang pagpatay, kinuha nila ang mga dalaga na umabot sa apat na raan ang bilang at ang mga ito'y dinala nila sa kampo ng Shilo. Ang mga dalagang ito ang naging asawa ng apat na raang Benjamita na nagtatago sa mga kabundukan. Gumawa rin ng paraan ng mga pinuno ng mga lipi upang mabigyan ng asawa ang ibang Benjamita na wala pang asawa. Kalaunan, ang mga Benjamita ay muling nagbalik sa kanilang lupain at muli nilang itinayo ang kanilang mga lungsod na nawasak dahil sa digmaan.
Ang panahong ito'y nagwakas sa malawakang kaguluhan sa mga lipi ni Israel. Ang huling talata sa aklat ng mga hukom ay nagpapahayag ng pagbagsak ng espiritual at moral na kalagayan ng bansang Israel. Ganito ang mababasa natin. Nang panahong yaon ay walang hari ang Israel, kaya nagagawa ng mga Israelita ang gusto nilang gawin. Ang pagtatapos natin sa pag-aaral ng aklat ng mga hukom ay nakita natin sa pangkalahatan na naging mabuti ang Diyos sa mga Israelita. Bagamat palagi silang naghihimagsik at tumatalikod sa Kanya, naging mayaman ang Kanyang biyaya. Patuloy silang nilingap at pinakinggan ang kanilang daing sa tuwinang magbalik loob sila sa Kanya. Kaibigang nakikinig, ikaw ba ay nakakalimot? Napapabayaan mo ba ang iyong pananalangin, ang pagbubulay ng salita ng Diyos? Ikaw ba ay dumadalo pa sa gawain ng simbahan o nanlalamig na sa iyong pananampalataya? Basahin po natin ang sinasabi sa aklat ng Jeremias tatlo dalawampu't dalawa. Manumbalik kayo, sabi ng Panginoon, kayo'y pinatatawad ko na sa inyong kataksilan. Sabihin ninyo, oo, lalapit na kami sapagkat si Yahweh ang aming Diyos. Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. Muli po kami nagpapasalamat, Panginoon, sa oras pong ito. Muli salamat po sa mga katotohanan na aming nasumpungan sa pag-aaral at pagbubulay ng iyong salita. Ito po ay nagbigay sa amin ng katibayan ng aming pananalig at pananampalataya sa iyo. Ito po ang aming mga samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.